Hello mga kasari, good afternoon sa inyong lahat. At ngayong hapon ay mag-unbox tayo ng aking pinamili kanina. Uh, mag-haul lang ako, hindi ako magpa-pricing ngayon kasi nagmamadali tayo at may mag-videoke dito sa kapitbahay namin at mamaya ano na, maingay. I-haul ko lang ito mga kasari sa inyo. Ipapakita ko lang kung ano ang aking mga napamili ngayong araw sa bayan. Uh, itong unang box, meron tayong uh, Super Crunch na green. Uh, tawag dito, sweet, sweet corn flavor. Mayroon tayong Cobra. Uh, itong mga, meron tayong gulaman na green. Itong ating dip-dip na para sa mga bata, pinaghalo na nila dito. At itong ating mga suka, toyo na one hundred milliliters. Saan na yung ano? Uh, Datu Puti, meron tayong Silver Swan na one hundred milliliters din. At sa ilalim nito, mayroon ding Silver Swan na two hundred milliliters at Datu Puti na toyo, two hundred milliliters din. At mayroon tayong limang, limang ano lang, limang bote ng Gatorade na yung pinakamaliit. Limang piraso lang siya. Ay, limang bote pala. Meron tayong Egg na biskwit. Ito yung tig apat lima. At ito ba, meron tayo ditong mga corns. Ito yung tig apat lima ang bintahan natin. At ito ay mga suka-suka na lang din at mga toyo. Meron tayong sister. Sister na pink. At ito din, sister din siya, pero uh, budget pack, twelve pads ang laman. At ito naman ay eight pads at may plus one. Meron tayong blue na sister. At ito lang mga kasari ang laman ng isang box natin. At buksan naman natin ng isang box uli. At ito yung susunod natin na buksan. Ito ay ano ito, uh, fresh na juice. At ito ay Lion King. Ito yung uh, ice pop ang tawag dito, yung ice candy na pinapabilog din yan. So hindi ka na kailangan mag gumawa ng ice candy. Ang laman nito ay two, four, two, four, six. six ang laman. At itong pang pangalawang box, ang laman, pinaghalo nila ang Eden cheese sa sabon. Meron tayong Eden cheese na maliit. Yung pinakamaliit, yung nakapak. Dalawang Champion na bar. Dalawang Speed, green at kulay pink. Itong wings na violet. Anim, anim na piraso lang. Tapos itong Downy na uh, Sunrise Fresh. Colgate na Cooling Crystals. Yung parang uh, violet siya. Tapos meron tayong Colgate din na green. At ito, bumili ako nito pero panggamit lang namin. Isang box. Naka-box siya. Tapos meron tayong Smart. Tatlong piraso na green. Diba? Mayroong Silka. Silka papaya na orange. Tapos, uh, Shield. Sa bumabango yan. Tapos meron tayong Bioderm. Kulay pink. Bioderm na green. At meron, meron pa tayong Smart dito na kulay dilaw. At itong, oh, meron pa palang Bioderm na kulay blue. At itong Zonrox ay one liter, yung one thousand milliliters, tapos five hundred milliliters, at yung uh, two fifty milliliters. Wala akong one hundred milliliters na Zonrox. At dito tayo sa pangatlong box natin. Ito ay halo-halo ang laman. At ito ay halo-halo mga kasari ang laman nito. Meron tayo ditong sotanghon. Um, medyo malaki. Baba na lang natin siya dito. Tapos mayroong maliit. Ito yung aking tig sa sampung piso. Meron tayong uh, E Q pants na medium. Uh, ten pieces ang laman. At dahil walang E Q na malaki, ay na large kanina doon, bumili na ako ng Happy Pants. Yung uh, dose ang laman. Meron tayong mga cheese na malaki. Ito yung tig fifteen pesos ang aking fifteen piece, uh, fifteen pesos ang aking bentahan. Meron din tayong tomato sauce, dalawang uh, tomato sauce lang na ram. Tapos, wafrets, uh, wafer. Uh, Nescafe na twenty-five grams. Bali, limang piraso lang ito. Uh, Fudgee Bar na assorted ang laman. Rebisco crackers.
Uh, Hansel sandwich. At itong uh, cream O na chocolate chip cookies. Tapos, itong funky, funky koi. Hindi ko alam kung anong laman nito. Pero parang, parang ano siya, parang jelly. First time sa akin yan. At itong uh, funky snake. Ito ay palagi kong binibenta kasi mabili ito sa mga bata. At itong meron tayong kape. three in one na uh, ah, twin pack na creamy, creamy white. Dalawang Milo. Dalawa ang aking kinuha kasi uh, ninety-nine lang. Ito naman yung promo nila bumalik. Max na dilaw. At itong three hundred grams na Bear Brand. Uh, naka-promo siya. May less tayo na ten pesos sa dalawang ano, dalawang pack na, na, na three hundred grams. Tapos, premium classic na Nescafe. Ah, na, ah, bulol. Premium classic na greatest ah, stick. Tapos, Nescafe stick, isang pack. Rebisco ah, sandwich na, ah, ano tawag dito? Flavor bunch. Halo-halo yung flavor niya sa loob. Uh, be fresh. Fresh na kulay, ano, apple peach, kulay yellow green. Ovaltine na isang Thai. Max Red. Uh, Bear Brand Swak. Frutos. Bali dalawang pack ang ating binili sa Frutos. Bear Brand. Bear Brand na uh, one thirty-five grams, bali apat. Magic Sarap. Uh, Ajinomoto, yung bitsin. X O Coffee. At meron tayong X O na bago ngayon, yung strawberry cheesecake flavor. Bago yata ito, ngayon ko lang nakita. Tapos, meron tayong crispy fry na pang one kilo. Tapos, ano pa ba? Mayroon tayo dito Texas na panggamit ko lang naman yan sa ice. Asukal na tatlong kilo lang ang aking binili. At ito, Ligo. Ligo sardines na green. Family sardines na red. At family sardines na green. Tapos meron tayong nakabattle na Datu Puti na toyo. Ito lang yung laman ng pangatlong box.
At dito, binili ko na ano, may binili ako sa labas, hindi yan sa grocery. Popcorn na isang kilo, mantika na one liter, harina na isang kilo, sibuyas, at asukal na brown, brown sugar, isang kilo din, pang repack yan sa tig five pesos. Sago na maliliit, one fourth. Sago na malalaki, one fourth din. At itong mga plastic, plastic natin na pang re-repack natin ng mga mantika. Yung uh, video ngayong hapon, nag-unbox lang tayo at hindi na tayo nag-pricing, nag-haul lang tayo. At yun na lang mga kasari, um, don't forget to like, share, and subscribe in my YouTube channel, Tindahan ni Ineng. God bless sa inyong lahat.